Kasama ko ngayon ang aking kumpare at ang aking pamangkin. Kasi meron ako nabalita na lahat daw ng naninigarilyo hindi marunong magsipilyo. Ay, tatanong ko po sa kanila. Pre, pag ba ikaw ay nanigarilyo, ano ba, nanigarilyo ka, isang stick na ubos mo. Ikaw ba yung magsisipilyo na agad?
Hindi.
Doon ikaw. Pagka ikaw ano ba, nanigarilyo ka, magsisipilyo ka ba agad?
Uy, opo. Eh, kaso yung problema, hindi ako naninigarilyo.
Pero talaga, pagka naninigarilyo, hindi nagsisipilyo. Kailangan namang pagkayo, yung ganun yung toothbrush na agad, no?
Ganun yung katrabaho
Ibig sabihin, ang naninigarilyo talaga, hindi nagsisipilyo, no?
Bihira.
Tama, no? Ayan, mga idol. Ngayon, nalaman ko na. Yung lahat ng naninigarilyo, hindi nagsisipilyo.
<laughs> Tangina mo ka.